Ah! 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 Ah!
Ala, wala ka dyan, magtatago ako.
Uy! Aray ko! Binaril niya ako!
Ala, Kronos, patayin mo!
Uy, tinato ko yung hammer!
Bakit nasa...
Kunin ko yung hammer.
Ay, patay na ako, 50 na ako. Parang kilala ko yun ah.
Ala.
Hoy!
Ala.
Kronos!
Ala. Uy!
Kumakanta ka dyan, ba't ka kumakanta dyan?
Ikaw pala yan, MJ.
Samahan mo ako, tara, maglaro tayo.
Oo, ako lang mag-isa eh. Kawawa naman sila, gusto nila sumali, oh.
<laughs>
<laughs> Uy! Asan tayo? Saan tayo nilagay?
Ano ba to, Kronos? Ba't ganyan itsura mo?
Sabi dito, obtain valuables and reach quota. Uy, kailangan daw natin ng pera.
Hala!
Oo, ito oh. Put valuables items into this cart.
Nakakagulat naman to.
Kailangan natin ito buhatin, tapos maglalagay tayo ng items dito.
Buhat mo na. May pintuan, Kronos.
Oo, buksan mo yung pintuan para makapasok ako.
Makapasok ka. Wait lang, natatakot ako. <laughs>
<laughs> Ito, ito.
Ano to, Kronos?
Ito may jar, oh. Yan. Ayan, ganyan. Ganito, MJ. Ayun, may 750 na, oh.
Teka lang, ang dilim.
Nakikita mo yung nasa taas natin? Ayun, may nasa taas, oh.
Oo.
$11,882. Kailangan natin makaipon ng ganyan. Tapos dito sa bag natin, may 750 na tayo, oh. <laughs> Ang cute mo naman mag-crouch.
Lumiit ka, Kronos.
<laughs>
<laughs> Wala, Kronos.
Tara, kailangan natin kumuha ng ibibenta.
Teka lang, ang dilim. Eh, natatakot na ako.
Eee, grabe. Ang dilim naman dito.
Wait lang, baka may nakakagulat dito.
<laughs> Ayan, nilagay mo dito sa jar.
Ito, to, gold.
Ito, laki niya eh.
Magkano na to?
5,300 pa lang eh.
Hala!
Kailangan pa natin ng marami. Kunin mo yung, ano, kunin mo yung lagayan.
Ayoko magbuhat.
<laughs> Ikaw magbuhat.
<laughs> Sige na nga.
Ayan, tayo maghahanap.
Teka, natatandaan mo ba kung saan tayo dumaan?
Ako muna mauna. Uy, grabe, ang dilim dito. Ayan, ito, mahal oh. Uy, MJ, saan ka na? Ba't nawawala ka?
Wait lang ay. Tatago ako, natagtago ako.
<laughs> Ba't nagtatago ka na agad?
Teka lang, Kronos, hoy!
Hindi ko alam. May painting pa dito. MJ!
Hala, hindi ko nadala.
<laughs> Hindi mo nadala yung... <laughs> Kunin mo! <laughs>
Hindi ko pala nadala. Ayan na, okay na.
Ayan. Ito, ito.
Ayan, ayan, malaki.
Ayan. O, pwede na.
Kronos, ikaw na magbuhat.
<laughs> Oo, meron siyang indicator rin na may marker kung saan tayo pupunta.
Hindi dyan, hindi dyan, Kronos. Dun sa kabila.
Ay, hindi ba dyan?
What the hell are you doing?
Ay, dito ba?
Ba to si Kronos?
<laughs> Sorry.
Ayan, tama ito.
Ayun na, takbo, takbo.
Ako na. Paano tatakbo?
Shift.
Ah, shift. The hell.
Uy! Nagulat naman ako dun sa clown.
Putak tika, putak tika. Anong clown?
<laughs> May clown sa taas.
What the hell? <laughs> Hindi mo clinose.
Nagtagumpay tayo, MJ.
Dapat clinose mo. Mamaya may pumasok na kalaban. Hindi natin nalaman.
Ay, sorry, sorry. Alis na tayo.
Ayan na.
Ito, depart.
Sobra-sobra na yung pera natin, Kronos. Uy, ba't mo ko iniiwanan?
Uy, MJ, dito ka na. De-depart na tayo. Ito na. Uy, nasan tayo?
Hala, ano to, Kronos?
Uy, may mga granada dito. Enemy radar.
Hala, bakit kailangan natin ng granada?
Na. Hindi papatayin tayo.
Kronos, bumabaril ba tayo?
Oo nga, no.
Paano tayo mamamaril?
Grabe, may rifle dito, pati shotgun, no.
Pambaril nga yun, ano ka ba?
Tara, kailangan pa natin ng pera.
Ba't ang laki naman ng bibig mo? Wala ka naman dila.
<laughs>
Ako, bilhin mo ako, bilhin mo ako.
Hindi ka pwede mabili. Wala kang value. Kawawa ka naman. Hala!
Oh!
Muna ka! <laughs> Kasi naman eh, ano bang ginagawa mo, Kronos? Naging pula ka tuloy.
<laughs> Di ko alam na pwede palang mamatay doon.
<laughs> Sabi ko sa'yo, wala kang value. Namatay ka tuloy. <laughs> Bumili ka na, Kronos.
<laughs> Ito, may 28,000 na tayo. Good hammer.
1,000. Ito na lang, baton.
Sige, bilhin mo, MJ. Kunin mo. Yan, para pukpukin na natin yung mga kalaban natin dyan.
Bumili ka ng health, Kronos.
Layo, layo.
Paano natin magagamit?
Bibili ako ng health. Nabili na natin. Tara na. Wala na tayong pera. Poor na naman tayo. 1,600 na lang pera natin, oh.
Okay, kailangan na natin ulit ng pera.
Ako na lang hahampas. Ikaw magdadala niyang, ano, lagayan. Kailangan naman natin ng 17,000.
Dapat nga bumili tayo eh. Ayun ito.
17,000.
Ako nakukuha.
Natatakot ako, kinakabahan ako. Sige, ilagay. Kunin mo lahat. MJ, meron pa, meron pa.
Meron pa?
Oo, eto, ang dami pang pwedeng kunin, oh.
Ay, sorry.
Ayan, kunin na lahat. Pati yung flute.
Dandahan kasi nawawalan yung value pagka nalaglag. Ayan, 10,000 na, Kronos.
10,000 na. Ayun, 17K. Uy, narinig ko footsteps. MJ!
Wait lang! <laughs>
Punta ka dito, MJ! Ah! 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 Wala, sino yan? Ano yan? Ano yan? Narinig ko. Uy!
Bala ka dyan, magtatago ako!
Aray ko! Binaril niya ako! Binaril niya ako, MJ!
Magtatago ako, Kronos!
Takbo! Ala, nagsago ka. Crouching ako. MJ!
<laughs> Huwag ka maingay, naririnig tayo.
Sige. Ba't di mo ako sinasagip? Tara na, kailangan natin maghanap ng ibebenta.
Wait lang, huwag ka masyado malayo, hindi na kita makita.
Ito, ito, ito. Yan, nakamagkano na tayo.
2-4. Teka lang, Kronos.
Kuha ka ng gamit, MJ.
Wala na dito, wala na. Ba't ang dami mo nakukuha sa akin? Wala.
Uy!
Uy, Kronos!
May tunog.
Putragis, ba't ka pa sumisigaw?
May tunog. <laughs>
<laughs> Huwag ka walang sigaw!
Kinakabahan ako sa tunog eh. Ito, nakakuha pa ako ng ano, takore. Nandito ka.
Ilan na to?
Yan. Kano na pera natin?
18 na, 18 na, tara na.
Dito. Ayun, dito ang exit. Ito, ito, dito na.
Ayun na!
Yay!
<laughs> Bilisan mo dito na, Kronos.
Nice one!
Visit ka talaga.
May pambili na tayo shotgun yan.
Magkano ba yung shotgun? 50 yan, diba?
Ito, 45,000.
Oo.
Kulang pa tayo. No!
Huwag mo nang unahin yung shotgun na yan. Bahala ka dyan. Inuuna mo yung shotgun, Kronos.
Ano unahin natin?
Kailangan natin buhay. What the hell?
<laughs> Sorry, ba't ka nagagalit?
Puro ka bu. <laughs> Ang kulit mo, Kronos.
<laughs> Wah, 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 wah.
Tama na yan. Tapos enemy. <laughs>
Wah, wah. Tingnan mo ako, MJ. Wah, wah, wah. Wah, <laughs> Nag-depart na ako, MJ.
Hindi ba?
Huwag ka na mag-shopping.
Ay, ba't ka ba nagde-depart ng depart, Kronos?
<laughs> Ang tagal eh. Pwede pala mag-revive.
Asan na yung ano natin, yung health natin?
Kaya nga, wala namang help. Ito yung radar. Tara, dalhin natin tong radar, MJ.
Ito na yung health. Mag-E ka, kunin mo yung health, tapos E.
Saan? Ayan. Ayun! Nice one!
Meron na, naka-heal ka na, ako din.
Healthy na ako ulit. Oo. Tara na. Huwag na natin dalhin yung hammer. Wala naman damage yan eh.
Meron tong damage.
Tara na. Dito. Ito, ito. Kunin mo yan.
Dapat dahan-dahan lang kasi namamatay na mawawala yung value niya.
Kaya nga eh. Tara, ano tayo?
Uy, Kronos, marami pa.
Baka meron pa dito.
Wait lang.
Ito, ang dami rin dito. Lagay ko dito.
Ang dami dito.
Iwanan ko dito. Tara, kunin mo lahat.
Ito may gold. 5,000, sarap.
Sarap. May jar pa dito.
Ganito pala feeling ng magnakaw.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ninanakaw natin si Lolo Manong. Dito pa. Wow, meron pa dito sa... Uy! May footsteps, MJ.
Uy, parang lakas nun ah.
Si ano yun? Kasi yung hammer. Uy! Hammer!
Ah!
Wala, ang dami ng kalaban, MJ! MJ! Puta kasi sila. <laughs> Ginagawa mo. Patay ko na siya.
Ayun pa, meron pa, Kronos. Patay ka na.
Ayun! Ayun, napatay ko na.
Patay ka na.
Ano to? Tara, kunin natin ito lahat.
Ano, nabawasan ba yung buhay mo?
Nabawasan ako. 70 na lang buhay ko.
Inuuna mo yung sigaw mo eh.
Wala ka naman tinutulong, MJ eh.
Kunin mo yung hammer.
Ito, nakuha ko yung ulo niya, oh. Yung pinatay ko.
20,000 na to.
Ayan. Tara, kunin natin lahat. Pinipress E sa kalaban para mapatay. Uy, ito, ang laki nito. 9,500.
Yan, kunin mo.
Uy, MJ, ayun.
Ayun.
Tamaan mo.
Wala. Ha? Wala, wala.
Tamaan mo yung kalaban.
Malayo. Malayo, malayo. Wala na.
Lagyan natin itong mahal na ito. Ayan na. Ito pa, marami pa dito, MJ.
Hindi na to abot ah. Paano yun? Dala ko yung hammer para protektahan kita. <laughs>
Okay lang. Ano pa tayo sa kabilang room naman?
Kronos, ikaw maghawak nitong hammer kasi hindi nga ako marunong.
O sige, akin na.
33,000 na to, Kronos. Gusto mo talaga ng shotgun? Uy, wait mo ako!
Oo. Ito, marami pa dito, MJ. Punta ka dito.
Teka lang kasi, Kronos.
Ito, may pagkain pa siya. Oh. Nakawin natin yung pagkain ni Lolo.
Sobrang dami na ng paano dala ko.
Uy, yun na.
Ala, Kronos!
May dinadala yung hammer.
Patayin mo! Bakit nasa...
Kunin ko yung hammer.
Patay na ako. 50 na ako.
Ha, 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 ha.
Ha, ha.
Huwag papatayin.
Wait lang.
Huwag papatayin.
Yan na, nakuha mo na.
Yun! Okay.
Napatay mo na. <laughs> Galing mo.
<laughs>
Ang galing mo, Kronos. Kunin ko na yung ulo niya.
Ah, di na. Benta natin yung ulo niya. Ang dami na nating items, MJ.
Tara na, naliligaw na tayo.
Kano na yung pera natin? 52,000 na oh.
O, dali na. Tara na.
Mayaman na tayo.
Sobra-sobra na. Saan ba tayo?
Ito dito ang daan, MJ.
Natatandaan mo pa ba?
Oo. Nandito. Ayan na, malapit na tayo sa labas. Ito na. Ito na.
Wow! Ang galing!
Grabe. Ang dami ng pera natin, oh.
Natandaan mo pa yun?
53,000. Sarap. MJ, ang sarap.
Tara na, 53,000.
Mayaman na tayo.
Dami na natin pera. <laughs> Grabe ka magnakaw, Kronos.
<laughs>
Talagang ayaw mong ano. <laughs>
Yay! <laughs>
Gusto mo talaga kasama lahat.
Wah, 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 wah.
<laughs> Ang galing natin, Kronos. Ang dami natin nakuha yung pera.
Galing natin.
Yay!
Teka, may pera natin, oh. $86,662 na.
Wow!
Grabe. Makakabili na tayo ng shotgun.
Makakabili na tayo ng shotgun.
Paano ba yung shotgun dito?
Ito yung shotgun, oh.
Rifle, oh.
65.
50,000.
65 tong shotgun, oh.
Mabibili na natin yan.
Mabibili na natin. Yay!
Galing natin. O, sige.
Ba yan, Kronos?
Bukas na natin ito gagamitin, MJ.
<laughs> Paano ba yan?
<laughs>
Natapos na namin ni Kronos. Marami kaming nakuhang pera. Sa susunod ulit mga sister. Thank you for watching. Bye-bye!